Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Alexander Lexter Jules, nagbabalik pa sa inyong update. Ayan. Robi Domingo inilagay sa isang corner si Maymay Entrata na kung saan meron ka talagang mapapala kay Robi. O, diba? Sabi nga ni Robi, sige nga, kung wala kang feelings, hawakan mo nga yung tenga ni Edward. Kung wala kang feelings. Love talaga namin ang presidente ng Mayward Flyers. Thank you so much, Kuya Robert Marion. Pero yes, mga kaibigan, hinawakan mo ba talaga, Maymay, o hindi mo hinawakan? O, diba? Let's watch this short clip kasi may mahabang clip pa ito, mga kaibigan. Thank you sa mga studio audience na talagang nakapag-share ng video nito kasi wala naman tayo sa Pilipinas, wala naman tayo dun sa studio ng ABS-CBN. Kung kaya, pag may lumabas na mga video na ganito, grab the chance. Let's go watch this. Kasi ito lang pagkakataon na makita natin na off-cam. O di ba mga kapamilya, hindi siya live. Yung mga nangyayari na hindi napapanood sa free TV. Let's go and watch this!
Sige nga, hawakan mo nga yung tenga ni Edward. Sige nga. Hawakan mo nga. Hawakan mo lang. Kung wala kang feelings, hawakan mo nga yung tenga.
Baby, you're cringe.
Hindi, mas maganda yung isa mo kanta. Gusto ko.
So, hindi ba? Di niya hinawakan? Hindi hinawakan ni Maymay. May feelings o walang feelings? Ewan ko po. Kayo lang po nakakaalam. Kayo lang po nakakaalam, Maymay and Edward John Barber. O, diba? Masaya ba ang puso ninyo, mga ka-flyers? O, diba? Kainis! Aha. Ang kinis ni Maymay Entrata. Ganun talaga si Maymay, guys. Wait, tanggalan natin ng music kasi baka tayo ay Ayan. Ang kinis talaga ni Maymay Entrata, mga kaibigan. Kung kaya, morena na makinis na flawless. Sige, sige, post pa more. O, diba? Ikaw na ang gandara at ikaw na ang ama kabugera. Bakit kasi hindi malayo yung nirampa mo, May? Dapat pag mga ganyang kasuotan ka, rarampa ka ng bongga. Ang nipis naman ng tiyan. Which is, hindi na talaga natin yan na-achieve, mga kaibigan. Tanging si Maymay lang nakaka-achieve at hindi natin kaya. O ito yata yung haba-haba. Sobrang kulit ni Maymay on air man or off air. Nakakatuwa talaga siya. Nagbibigay talaga siya ng buhay sa ASAP. Kaya sabi nga ng mga ASAP mains na mga Talagang nandiyan every Sunday. Si Maymay is such a ray of sunshine. Siya po nagpapasaya at nagbibigay ng smile sa kanilang mga mukha. Aha, aha, aha. Panoorin nga natin kung ito yung nakita nating medyo mahaba-habang video. Let's watch this. Ay, ayan.
Medic, yung gamot mo ni Maymay, gamot mo ni Maymay. Nakalimutan mo. Nakalimutan yung ano, gamot mo, medic.
Yun na nga, loperamide.
Uy, grabe. <laughs> Ay, meron ako. Kung masakit yan mo, meron akong gamot dyan.
Okay.
Kremil S. Bakit? In liquid form. In liquid form.
See them.
Ay.
Pero yung boses ko, like, dito, sorry, sorry.
Nag-vocalization sila eh.
Bakit ba?
Once again, Michelle Majestic!
Sige nga. Sige nga. Hawakan mo nga yung tenga ni Edward. Sige nga. Hawakan mo nga. Hawakan mo lang. Kung wala kang feelings, hawakan mo nga yung tenga. Hawakan mo lang.
Baby, you are my cringe.
Hindi, mas maganda yung isa mong kanta. Gusto ko.
Ano yun?
Gusto kong uma!
Tapos nag-live, oh. Tapos nag-live, oh.
1, 2, 3, go! Gusto kong uma!
Pero ano ang lumabas? Pero ano ang lumabas?
Ang dumi. Ang dumi. Ang dumi ng... Ay, nako.
Ano ba una walang?
Gusto bigla mag-wipe.
Wait lang! Wait lang, nalilito ako. Ano ba una lumabas? Tayo, ihi.
So, judges, upo na po. Upo na po kayo.
Gulo na ako. Sorry guys.
Uy, alam ko na pag may Disney event ka, kantahin mo yan, ah.
Ah, sige, sige, sige. Sorry guys, nasobrahan ako ng loperamide.
Kantahin mo sa Disney yan.
Pag nag-PPP duo, kayo na lang ulit.
Ha?
Kinalulugod.
Ikinalulugod.
Pag duo.
Ayun, ayun si Maymay. Uy, Maymay, bitin paano pinagseryoso mo pa?
Once again,
Bakit ba?
Once again, ang Reyna Michelle Majestic!
Ako, Maymay, ikaw talaga. Ayusin mo pagkanta, Maymay.
Tingnan nyo yung gown ni Maymay Entrata, guys.
Ayusin mo pagkanta, Maymay. Beautiful artist, Philippines. Sabi dito, ABS-CBN Ball, Maymay gown.
Tingnan nyo yung gown ni Maymay Entrata, guys, nung 2023 versus 2024. Ang gaganda, guys, no? Ang ganda ni Maymay magdala ng gown.
Tingnan nyo yung gown ni Maymay.
Maganda talaga. Kung kaya, di ba, kinuha yan ng Paris dahil, oh, not Paris, ni Michael Cinco doon sa LA ba yon? Los Angeles ba yon? Napakaganda talaga ni Maymay sa kanyang gown.
Talaga namang bumabagay sa kanya. Tingnan, ang ganda talaga ng gown ni Maymay guys, no? At talaga namang bumabagay sa kanya. Tingnan nyo naman kung gaano siya kaganda sa kanyang gown.
Siyempre, manipis ang katawan, o di ba? Aha, ha, aha. Yung shinare nung niece-in-law ko, yung pagrampa ni Maymay, as far as I know, di siya fan ni Maymay. Nagagandahan at nagagalingan lang talaga siya kay Marydale Maymay Entrata. Kung kaya ipinost daw ito sa Facebook, mga kaibigan. Kaya panoorin natin kung anong klaseng rampa ba yan.
Bagay sa kanya yung damit niya. Oo. Ay. Bagay sa kanya yung damit niya. Oo. Ay.
Ayan, bagay sa kanya kasi fit na fit talaga mula dibdib hanggang baba, mga kaibigan. Hapit na hapit talaga at saka fit na fit sa kanya, mga kaibigan. Yes, mga kaibigan, yan po ang latest update on Marydale Maymay Entrata. Pero yes, meron pong isang panawagan si Helen de Guzman na meron daw po silang inanyayahang mga studio audience na kung sinong gustong pumunta. Kasi nga po, may performance po si Maymay Entrata. Aha, aha. Pre-recording po ang ginawa nila. Kung kaya sino yung makaka-contact kay Helen de Guzman sa Twitter, mga kaibigan. If you have access to Helen de Guzman sa Twitter, Instagram, or Facebook, kasi ako, ang nakikita ko lang siya sa Twitter. Hindi naman kami magkaibigan sa Facebook or sa Messenger. So, maaring kayo po ay ayun.
And one.
Kayo po ay ayan, ang ganda pala talaga niyang damit niya. Makipag-ugnayan po kayo, mga kaibigan, para po inyo pong mapanood si Maymay live na live. Lalong mas maganda si Maymay Entrata kapag long hair talaga siya. Iba yung dating eh. Iba yung swag. Ayan.
Ayan, kinilig lang naman sila sa kissing scene ni Mr. Ogri, Ogie Alcasid at saka si Regine Velasquez, mga kaibigan. So, yes. Yan po ang ating update on Marydale Maymay Entrata. And, aha. Ano ba ang laman ng Instagram mo, Maymay? Let's watch and ano bang meron? Wala kang update, Maymay? Are you sure? Are you sure? Wala kang update? Tignan natin ha, kung meron sa kanyang channel. Kasi ang alam ko, may channel ito siya. At ayan, ooh, ipinost niya pala dito yung mga ganaps niya sa paghahanda bago pang ABS-CBN Ball. Panoorin nga natin to, guys.
Wide open.
I don't Oops.
I know you thought that I
Please, no music. Kasi bawal ang music. Ayan, meron na po itong 17,700 views. Yan. Ang ganda naman. And isa pa, ay wala na. Ito yung Avon event ni Maymay Entrata. So yan po ang ipinost ni Maymay sa kanyang Instagram, mga kaibigan. And yan, yan, yan. Wala pong iba. O, diba? Yan lang po ang ipinost niya. Ano kayang pinagagawa? Ah, naghahanda pala siya ngayon, kaya pala siya ay busy. Naghahanda pala si Maymay para sa recording ng ASAP, ASAP po, mga kaibigan. Meron na po siyang 3.2 million followers po, mga kaibigan. Red or green apple, easy or hard questions, the apple decides. Yan po, Red and or Green premieres on April 9. Oh, today po, alas 9 ng gabi. Aha, aha, mamaya po yan, mga kaibigan, sa YouTube channel ni Maymay Entrata.
Anymore po. Kasi I learned talaga and I get through of it, all of it talaga.
Wala bang mas hard? Ah! Joke lang. <laughs>
Yan, Paradise Green versus Red. So yan po ang ating latest on Maymay Entrata. Huwag po kaligtaan makipag-ugnayan kay Helen de Guzman para po sa Slot na kung gusto nyong makapunta sa ABS-CBN studio, mga kaibigan, sa bagong studio nila, kasi bininta naman yung dati na, para po kung hindi man kayo ngayon makapasok, ay makapasok kayo next time around. Malay nyo, sa mismong live kayo makapasok at hindi yung pre-recording. So, ma-enjoy na enjoy nyo talaga kasi hindi lang po isang mapanood nyo, kundi maraming marami while they are performing, o di ba? Kasi pag recording, syempre, ilang ilang take yan bago matapos, matagalan kayo doon sa studio. Not unlike kung doon kayo maipasok sa studio live talaga, eh, 2 oras lang naman kayo nandoon. O, diba? So, try to contact Helen de Guzman for that, mga kaibigan, para sa pagkakataong hindi mo ngayon, ay makakapunta kayo next time around para magiging masaya ang fangirling po ninyo at hindi lang po kayo nakikinood sa mga uploads ko, kundi mismong doon sa studio po kayo makaka nood ng talagang bongga at ura-urada. So this is Alexander Lexter Jules. I will see you later for more, mga kaibigan. Magandang umaga po sa inyong lahat.